Ayan, hello mga kapanyo. Ito palang video natin guys, yung kahapon to na pauwi tayo galing sa trabaho. At sa bandang Baclaran to guys, sa lugar, sa may mga nagtitinda ng gilid ng kalsada. Ayan siya guys. Siyempre kasi may padarating na bagyo guys, kaya ganyan siya. O, ayan. Medyo ano na siya guys, ulan-ulan na, medyo may tubig na, kaya nagligpitan na yung mga nagtitinda dyan guys. Ayan. Kaya ingat tayo mga kapanyo, mga construction, ayan, mag-ingat ang lahat guys. Kasi dahil dun sa bagyo na yan, Uwan, Uwan ang pangalan ba. Ayan. Kaya uwi tayo guys, nag-uulan-ulan na kagahapon at medyo may hangin-hangin na rin. Ayan guys, nakita nyo naman yung kalsada guys sa dinadaanan natin. At ito guys, pagdating natin sa bahay, medyo nag ano-ano muna kami ng aking apo, ayan. Siyempre bukas ng umaga papasok na naman tayo kahit may bagyo pa yan mga idol. Ayan, ayan. Nagpe-play muna kami ng aking apo. Ayan, kulitan, saglit lang, kunting kulitan. So, siyempre once a week lang kami magkita ng aking apo kasi stay ako sa work. Ayan o. Oh. Hello, baby Caleb na. Baby Caleb ni Lolo. At ayan guys, sa umaga na to guys, dyan harap to ng bahay namin. Kaya nag-video muna ako bago umalis patungo sa ating trabaho. Ayan mga idol, ayan. Oh. Tignan nyo naman, medyo ano pa talaga yung panahon kaninang umaga na yan guys. Ayan oh, naglalakad tayo dyan sa kalsada palabas. Bago tayo papunta tayo niyan ng sakayan na ng bus or jeep. Ayan guys, kita nyo naman oh, basang-basa yung kalsada, madulas. Kaya ingat-ingat din sa mga gagala, lalabas dahil sa ano, ayan, masama pa rin ang panahon. Hindi pa nakakaalis si Uwan, ayan, marang ano pa, gusto niya pang ano, manatili. Ayan, ingat-ingat pa rin tayo mga idol. Ayan. Ayan guys, ayan na guys. Hindi ko na pinakita guys yung sumakay tayo ng bus o jeep. Ayan, sa M R T na to guys. Dito na to sa M R T. M R T tayo. Bali, nanggagaling pala ako, nag-M R T ako na mula sa Kamuning hanggang Taft Avenue guys. Doon tayo sa pinakadulo ng babaan ng M R T sa Rotonda. Ayan. Kasi sa Las Piñas tayo patungo, papunta. Doon tayo natrabaho sa Las Piñas. Ayan guys, baba na tayo sa M R T. Dito na tayo niyan guys sa Rotonda, Pasay. Ayan. May Taft Avenue. At patungo na naman tayo niyan guys. Sasakay na naman tayo ulit niyan guys ng jeep. Para papunta na naman sa pilahan ng sakayan ng papuntang Las Piñas. Ayan. Ayan guys, so pababa na tayo dyan. Galing sa M R T. At mag-ano na naman tayo dyan ng sakayan ng jeep papunta sa ano, Heritage. Din tayo sasakay ng jeep papuntang Las Piñas, yung nakapila. Ayan guys, sakay tayo ng jeep. Ayan. Ayan guys. At nakababa na naman tayo guys dyan sa jeep. Dito na tayo yan sa bandang Heritage sa may flyover. Ayan guys, ayan. Pakita ko guys sa inyo. Ayan, ayan Heritage oh. Nakita ng konti. At din sa kabila guys, ayan dyan. Sa kabila, papuntang M O A yan, ayan. Ayan. Kita nyo pa guys yung mga bus na mga carousel. Ayan. Dito tayo guys sa flyover ngayon. Papunta na tayo yan sa pilahan ng jeep sa papuntang Las Piñas, Alabang, ganun. Pero sa baba lang tayo sa Las Piñas. Ayan na guys. Oh. Yan na, malapit na tayo dyan sa pilahan ng jeep. Ayan. Ayan, ingat-ingat pa rin tayo mga panyo. Ayan dyan na. Ito, nag-antay na tayo dyan ng jeep guys. Medyo naiwanan tayo nakapila. Mag-antay tayo ng isang jeep bago tayo makasakay. Ayan, nasa jeep na tayo dyan guys. Ayan, ingat. Thank you, thank you lagi sa panonood ng aking video. Ayan, ingat tayo mga panyo. Bye-bye.